Kung ikaw ay tumatakas mula sa ingay ng mundong ito, huwag mag-atubiling bisitahin ang isang monasteryo sa tuktok ng bundok. Ito ang Monasterio de Tarlac. Sa bulubunduking bahagi ng San Jose, Tarlac, matatagpuan ang Monasterio de Tarlac. Makikita dito ang imahe ng Risen Christ the Redeemer na kagaya sa bansang Brazil. Ang imahe ng Risen Christ the Redeemer ay isang pagpapaalala ng pagpapakasakit ng Panginoong Hesukristo sa pagliligtas niya sa sanglibutan. Tara, samahan niyo ako sa ating Adventures.
Yo, what's up sa inyo mga ka-adventures? Panibagong araw na naman at panibagong vlog na naman <laughs> ang ating matutunghayan. So today ay nandito tayo sa may Tabon sa may Mabalacat, no? Pupunta tayo ngayon sa Monasterio de Tarlac, no? Dahil madalas sa vlog ko ay dinadaanan lang natin yung Monasterio de Tarlac at hindi talaga yun yung ating sadya, no? Pero ngayon ay iba-vlog natin solo yung Monasterio de Tarlac lang, no? Para naman meron siya sariling episode sa aking channel, no? Yan, papasok na nga pala tayo dito sa may Bamban Tarlac. Yan, nung nakaraan ay binigyan natin ng highlight sa ating vlog, no? Kung napanood nyo dun sa aking episode sa may Balakbak, Nature Spring, yan. Solid yung ano doon. Solid yung daan, <laughs> solid, at saka yung tubig. Yung tubig na malamig, para kang naligo sa tubig na may yelo, no?
So ayan, oras na tayo nakaalis, no? Bali 10 AM na tayo nakaalis. Today is February 15 ngayon guys. So ayan, yung tatahakin natin daan ay dito sa may MacArthur Highway, no? Na Mabalacat, papuntang Bamban. Yan, tapos papasok tayo sa New Clark City. Yan. Actually, pwede ako pumasok sa may New Clark City na sa may Mabalacat, exit ng Clark. Pero gusto ko kasi makita nyo yung daan papunta dito sa Monasterio de Tarlac. Kung manggagaling kayo ng Manila, ganun, yung mga mga viewers natin from South. Yan. Sa North kasi madali lang, pasok lang kayo dito sa Capas Tarlac, no? Sa may palengke, no? Tapos pasok kayo sa likod ng simbahan, yan. Tapos diretso na yun hanggang dun sa sa may Cristo Rey. Yan, doon kasi yung daan natin. Papasok tayo dito sa New Clark City dito, tapos New Clark City, tapos lalabas tayo ng Cristo Rey. Yan. Tapos diretso na yon, yung daan na yon papunta ng Monasterio de Tarlac. Yan. O nga pala, yung Monasterio de Tarlac ay isa sa mga pinakasikat na no, simbahan dahil nasa taas siya ng bundok. Yan. Yan, makikita natin yung daan niyan guys. Biyahe lang tayo ng konti para mabilis tayo. So ayan, nandito na tayo sa papasok sa New Clark City, no, mga ka-adventures. At yan, pagpasok natin dito ay ayan, no, Monasterio de Tarlac this way. Yan, patayin muna natin yung ating front cam. Yan, madalang lang natin makita yung na New Clark City ng umaga, no. Yan, tignan nyo, ang ganda. So pagpasok nyo dito guys, bali ang labas na natin ay Cristo Rey, diretso lang naman to, no. Hindi ko na papakita ng buo dito sa ating sa ating video. So ayan, palabas na tayo ng New Clark City guys. Yan, ganun lang kadali naman yung daan dito, diretso lang. Tapos may lilikuan ka lang na kanan, no. Yun, no, Monasterio de Tarlac, turn right yan. Di naman kayo maliligaw, meron namang mga tarpaulin na signage, no.
Yan, dito na yun pala. At dito ay, yan, tandaan nyo to guys. Bali dito kayo papasok, no? Yan. Ito yung tinatawag nila na Cristo Rey, no? You know, may mga riders na pumupunta din dito, oh. So itong ano na to, yung parang resettlement na to ay maliit lang, no? So pagpasok mo dito, halos lalabas ka din naman agad dun sa Cojuangco Highway, no? So ayan, ang ganda ng daan talaga dito, no? Kahit mainit ay payapa <laughs> ang daan. Walang masyadong ano, walang masyadong sasakyan, no? Yan, talaga kung lumalayo ka sa syudad, dito ka pumunta, yan sa Western Tarlac, no? Especially dito sa monasteryo, no? Pwede ka pa magnilay-nilay dun sa simbahan nila. Dito sa Monasterio de Tarlac. Yee! Yan, tingnan nyo naman yung daan, guys. <laughs> Ay, grabe naman tong truck na to. Ganda. Yee! Madami din nagbabike dito, guys, oh. Ay, ano kaya to? Ganda, oh. Kaku. Ano to? Ano? Coffee shop? Ang ganda ng ano eh, ang ganda ng design. Tignan nyo yung ano guys, yung mga rock formation dito, oh. Ang astig. Ang ganda. <laughs> Ngayon ko lang napansin to kahit madalas tayong dumadaan dito, no? Kasi pag dumadaan tayo dito is madaling araw, ganun. You know, banking, banking. Pauwi na siguro sila, no? Baka galing silang monasteryo kasi yun lang naman yung ano dito, yung kung magra-rides ka dito, yun lang naman yung pwede mong puntahan, no? Saka yung ano pala, Saipan Beach, yan. Iba talaga yung daan dito. Amazing! <laughs> Malapit na tayo makapasok sa bayan ng San Jose, no? Yee! Ganda. Yan, dito na tayo sa bayan ng San Jose. Yan, dito sa San Jose, ang dami talaga pasyalan dito. Kung hindi ako nagkakamali, yung Monasterio de Tarlac is located dito sa may barangay Lubigan. Yan, San Jose, Tarlac. Yan.
Woo! Ganda! Kung manggagaling ka sa Angeles City ay siguro yung biyabiyahin mo papunta ng Monasterio de Tarlac ay isang oras o 1 hour and 20 minutes, ganun. Kung hindi man sapat yung isang oras. Kasi pagpasok mo ng New Clark City, eh, madali, madali na lamang yung ano, yung travel time, no, kasi hindi na traffic. Yung problema mo lang naman sa traffic dito is yung Angeles and Mabalacat. Yan. Dito ay maganda yung daan na malapad, tapos walang ganong sasakyan at motorsiklo. Gusto ko lang kunan ng maraming drone shot yung ano, Monasterio de Tarlac, kaya ako nagpunta dito eh, ngayon eh. <laughs> Gusto kong sadyain talaga ngayon yung Monasterio de Tarlac. Yun, no. Ganda naman dito. Gusto ko sana mag-drone dito eh, kaso baka hindi sapatin yung ating ano, baterya sa drone, no. Yan, nandito na tayo sa Moriones, guys. We love Moriones. Yan, no, para ako sex bomb dancer sa ano ko. <laughs> Sa mga pinagagagawa ko. Meron silang ano, parang rice terraces dito. Oh. <laughs> Ganda. Solid. At yan, nandito na tayo sa may Monasterio de Tarlac. Yun, no? Ganda guys, oh. Hihi! At yan, dito makikita nyo yung signage ng Monasterio de Tarlac, no? To the left is Monasterio de Tarlac. Yan, ilang sandali na lang ay makakarating na tayo sa Monasterio de Tarlac. Oopsie. Ayan na, matarik na yung daan. <laughs> Ito na yung paakyat, guys. Yun, no? Doon tayo pupunta. Kitang kita na dito. Yun, no? Tarik guys, oh. Hihi. Solid yung daan dito. <laughs> Pero mas grabe dati. Mas maayos lang siya ngayon. Oh, ang dami nagtitinda dito ng ano, prutas, oh. Tsaka mga alikansya. Magkano po? 20. Yan.
So yan, pagdating nyo dito ay magbabayad ka ng 20 pesos sa parking lang naman yata yun. So dito sa Monasterio de Tarlac ay meron ding Eco Park, no, nakatabi to. Monasterio, turn left to Eco Park is the Retso. Motorcycle parking. Saan kaya yung motorcycle parking nila dito? Saan kaya mag-park dito? Ayun, dito. Ay, meron sila bagong ginagawa dito guys, oh. Ang galing. So yan guys, nandito na tayo sa Monasterio de Tarlac, no. Ang una natin pupuntahan is itong statue ng Risen Christ, no. Yan, yung parang sa ano yan, sa Brazil. Inspired to sa Brazil. Tignan nyo naman yung view natin, oh. Ang ganda. Yan. Kahit nakakapagod yung biyahe dito is pagdating mo dito mawawala yung pagod mo eh, no. Ito yung Risen Christ. Yan, oh. Statue of the Risen Christ. Yan. English kasi eh. <laughs> Pakita ko sa inyo. Dali. Yan. Yan. Para lang kayo nasa ano dito, Brazil.
Ang Monasterio de Tarlac ay itinatag noong 2003 bilang bahay ermita para sa limang monghe ng Priory of the Servants of the Risen Christ. Isang kongregasyon ng mga monastic brothers o mas kilala bilang mga Frater na pinamumunuan ni Prior Frater Ronald Thomas Cortez. Dito din sa monasteryo ay makikita ang isang maliit na kapilya na kung saan ay nakalagap ang pinaniniwalaang relic ng True Cross of Jesus Christ. Isa ito di umano sa maraming piraso ng krus ni Hesu Kristo. Ang butil ng True Cross na ito ay orihinal na matatagpuan sa isang simbahan sa Germany. Hanggang sa pagdating ng komunismo ay pinagbawal na ang pagsasagawa ng paniniwalang Kristiyano.
Marami sa mga piraso ng wooden cross na ito ay itinago sa mga lihim na lugar ng mga Kristiyano noong unang panahon. Ito ay para ipamahagi sa mga susunod na taon sa mga simbahan sa buong mundo.
So yun mga ka-adventures, pupunta naman tayo dito sa mga simbahan nila dito, no? Yan. Meron ditong maliit na kapilya na kung saan nakalagap yung piraso ng krus ni Hesu Kristo na available din yun para bisitahin, no? Pero pagkatapos ng misa, yan. So yun, pagkatapos dun sa Risen Christ, na Statue of the Risen Christ, the Redeemer, no? Dito naman tayo. Ikot-ikot tayo dito, guys. May mga ano din sila dito, mga coffee shop na available, no? Kung sakasakaling gusto nyo magkape, yan. Tsaka madami nagbebenta dito yung mga alikansya, no? Na gawa sa kawayan. Kuha lang tayo ng quick, ano dito, quick shop. Yan, pwede na yan. <laughs> So dito sa bandang ito ng monasteryo, eh maraming ano, mga coffee shop at canteen, no? Na pwede yung ano, pwede kayo magmerienda. May mga rice mills din, no? Dito sa kapilya na to, dito sa chapel na to, nakalagap yung pinaniniwalaan na piraso ng krus ni Jesus Christ, no? Dito, yan. Dito yan mga ka-adventures. Ganda ng design dito. Tingnan nyo. Napakapayapa. Pwede kaya mag-camera sa loob. Try natin pumasok dito. Ganda guys, oh.
At kung nakaabot ka sa part ng video na to, sana ay nakasubscribe ka na sa ating YouTube channel. At i-follow mo na rin ang ating Facebook page at EDventures TV. Mag-like, mag-comment, at i-share mo na rin ang video na to para marami pa ang makapanood ng ating mga adventures. Hanggang sa muli, samahan niyo ako sa ating susunod na Adventures.